Isang magandang umaga sa inyo mga idol. Ito po yung ating lulutuin ngayon para sa aming pananghalian guys. Magpapakbet po tayo guys. Yan na po yung ating mga gulay ano. Naka-ready na po siya tsaka yung ating mga sahog guys. So tara guys, samahan niyo si Kuya Lars sa ating pagluluto ano. At enjoy lang po sa ating panonood mga idol. Ingat-ingat po tayo saan man tayo pero ngayong araw na ito. Yung mga bibiyahe dyan, doble ingat po mga idol. So, ayan na guys, nakasalang na yung ating kawali, no? Pinainit lang po natin, magigisa po tayo mga idol. Ha? Enjoy lang po sa ating panonood. At kamusta po kayo mga idol? Balik tayo sa ating pagluluto mga idol. Namiss ko na itong aking kusina sa pagluluto. Matagal-tagal na rin po tayong hindi nagluto uli, ano mga idol? Ayan guys ha. Initin lang natin yung ating mantika. Dahil igigisa po natin itong ating ano, pork saka yung alamang, bagoong alamang guys. Ito yung alamang natin guys oh. Ah, gulay naman si Kuya Lars ngayon. Saka na po tayo sa kakakain ng mga manok baboy. Pero may baboy pa rin ano mga idol. <laughs> Alam sahog tayo eh. Sarap po sana rito yung mga pritong ano, bangus guys. Yan. Ilalagay mo rito sa parang dinengding ano. Pero pakbet po itong ating lulutuin ha. Ayan guys. Mikos-mikos na natin. Ayan. Okay, unahin na natin itong ating sibuyas. Uh, halu-haluin lang natin mga idol. Shoutout po sa inyo mga tiga-subaybay natin dyan ha. Shoutout po kay Lola Yo, kay Ate Ani, sa mga kaibigan natin dyan, kay Rigidor Tuberos, Loriano Dar, Three Rounds Vlog, Simple Man. Ayan, kila Maring Jen Reyes, saka kay Maring Marilyn Aspira, at sa ating mga masugid na sumusubaybay sa TikTok, sa Facebook page, sa YouTube. Ayan. So, shoutout po sa inyo lahat mga idol. Pagkaluto nito mga idol, mana, bibigyan natin yung mag-asawa doon, yung inana ko si Mariano at si Cindy. Saka siyempre yung katandem natin si Lawrence guys. Ayan, medyo brown brown na po yung ating sibuyas saka bawang.
Then, igisa na rin natin muna itong bagoong guys bago yung pork na. Para medyo masarap-sarap. Ayan. Pwede na yung pagsabay na yan. O, nasa sa inyo yun guys. Ako, pagsasabayin ko na to. Ayan. For sure. Amoy na amoy ng kapitbahay ito. Alam niyo naman yung amoy ng ating bagoong. Talagang humahalimuyak. <laughs> Ano mga idol? Ayan. Siyempre, lagyan na natin yan. Dinagdagan na natin kasi talagang pang ulam na namin sa maghapon to mga idol. Para pagdating mamaya ng ating mga kasama sa bahay rito galing sa work, eh, hindi mapagalitan si Kuya Lars, ano? Meron silang aabutang pagkain na ulam guys. Kanina po, nag-practice tayo ng basketball dyan sa harap ko eh. Pinagawa akong half court. Talagang need natin ng exercise guys. At nawawala na po yung ating ano sa pagbabasketball. Siyempre, nagkakaedad na po tayo, no? Kailangan talaga dinadaan natin sa ensayo. Ayan guys, tatakpan ko muna, ano? Mamaya na natin lalagay itong ating gulay. Madali naman maluto yan. Unahin muna natin yung pork guys. So ayan. Continuous watching lang guys ha. At syempre guys, habang nagluluto tayo, ayan. Nadinig nyo guys, umiikot yung aking washing machine, ano. Uh, siyempre, alam nyo naman, iiwan tayo sa house. Isa, wala tayong gawin, naglaba na po si Kuya Lars. Pero sa totoo po, order po sa akin ni Ate Rose to, maglaba. Ayan. Sabay sa pagluluto. <laughs> Ganun talaga eh. Nadinig nyo guys, ano, nagda-dryer na po tayo. At mamaya, sasampay ko na to doon sa aking roof deck guys. Para mabilis matuyo. Ayan, kumukulo na mga idol, ano? Sabay ko na guys ha. Habang may background tayo ng sounds ng washing machine. And then, ayan na guys, ano. Naamoy niyo na po ba? Ang sarap na naman itong ating pananghalian, ano. Ayan na yung ating mga gulay guys. Ano sa tansya nyo guys? Masarap yung medyo half cook dito sa ating ano, no? Uh, pinakbet, gulay. Sa inyo guys, anong bet nyo? Ah, uh, siyempre guys, lalagyan natin ng konting sabaw, ano? Eh, mekos-mekos lang natin.
Uh, may timpla na yan guys, ano, hindi ko na pinakita pa kung ano yung pampasarap na inilagay natin at baka tayo makuha pang endorser ng kanilang product, ano. So ayan guys, lagyan ko lang ng isang mugs na tubig para medyo masarap-sarap naman, may konting sabaw. Ayan guys, tatakpan na muli natin. At hintayin na lang natin maluto, ano. Kayo mainip mga idol, samahan niyo po si Kuya Lars hanggang sa maluto at matapos ng ating paglalaba. <laughs> So ayan na nga mga idol, ready to eat na naman tayo. Mapaparami na naman ng kain si Kuya Lars. Naway maibigan nyo to mga idol, ha. Pakbet ni Kuya Lars.